Ayan, what's up mga kapitbahay? Good morning. So ayan mga kapitbahay, no? Welcome back dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, kung mapapansin, meron tayo dito. So kung napapanood yung mga una kong video, ito talaga ang ginagamit ko dito na mesh wifi. Ito yung T P-Link Deco. Okay, so ngayon mga kapitbahay, mayroon tayong uh, gagawin. Ito, ilalagay ko to dun sa second floor. Kasi etong second floor namin na to is ito yung pinaka parang conference meeting natin, which is ito yung meeting room natin na mayroong big screen na malaki na seventy-five inch na parang hindi na kasi kami gumagamit ng projector, uh, naka-monitor na talaga kami. Ayan, so kasi doon sa taas dito, dito, ito somewhere dito, ayan, dito, sa area na to, ayan. Eh, yan yung malaking big screen namin. So, ang gagawin natin ngayon, ilalagay natin itong mesh wifi na to. Ito, uh, share ko sa inyo kung ano nga ba ang advantage kapag naka-wired mesh wifi. Kasi meron tayo, di ba, wired wifi mesh na dito nilalagay, tapos meron tayong tinatawag na pure wifi mesh. Okay? So ito, naka-wired kasi yun dito sa akin. Kung hindi nyo napapanood, meron akong vlog yan sa channel. Sundan nyo lang or i-search nyo kung paano nga ba nag-work yung wired internet saka mesh wifi na pure wifi. Okay? So ngayon, dun kasi sa taas, hindi kami gumagamit ng wifi. Doon palagi kami naka-LAN. So, ang gagawin natin ngayon, ilalagay natin to doon kasi magkakaroon ng meeting na conference through wifi. Kaya lalagay natin to doon. Kaya samahan niyo ako. So bago yan, uh, kahapon, uh, ang ginawa ko is na-trace ko na yung cable. So ang gagawin natin is ilalagay muna natin, akyat tayo sa taas. Let's go. Ayan mga kapitbahay. So ito yung isa sa mga mesh natin. Ayan. Ayan. Naka-red siya ngayon. Pero may internet po yan. Uh, kaya lang yan nagkaganyan kasi nag-restart siya. Wait lang, restart natin ah. Ayan. Ito, ito yung na-trace ko kahapon. Ito yung papunta sa second floor. So, ang gagawin natin ngayon is tatanggalin ko to. Tapos ilalagay lang natin dito. Ilalagay natin dito. Yan. Para magkaroon ng wired. Ayan. Yan, yan po siya. Yan, papunta siya doon. Ito, papunta to sa second floor. Tapos ito, yung sa taas. Yan. Kasi doon sa second floor, ano yun eh. Mm, yung abot ng, ito yung mga to, marami yan dito paikot sa warehouse. Tapos, dito yan lahat nakakabit. Yan, sa core switch ko. Isa sa group na to. Yan. Tapos, ang gagawin natin, pupunta tayo sa taas para i-connect natin yung wifi doon na isa para malaman natin kung ano yung difference. So, ang gagawin natin, i-connect muna natin through wireless. Titingnan natin kung ano yung speed. Tapos, ang gagawin natin, i-connect natin through wired. Titingnan natin kung ano yung pinagkaiba. Alright, let's go! Ayan mga kapitbahay. So, ito yung conference room namin yan. Palaging gamit namin dito wired. Tapos yan yung big screen namin. Ayan, seventy-five inch po yan. Diyan kami nag-conference uh, meeting, nag-video calling. Saka mayroon pong LAN doon. Ayan. Tapos ito, dito po yung ano, Dito po yung kable. Ayan. So, itong kable na to mga kapitbahay, ito yung kanina tinrace natin doon. Ayan. So, madaming abang kasi to. Kaya gawin kasi sana ng office to pero hindi nang nagawa. Ayan. So, dito yan. Kaya yun, yung mapapansin. Ayan. Nagre-red po siya. Nahihirapan po siya mag-connect kasi masyado na itong malayo. Nasa taas na kasi ito eh. Kung yung mapapansin, pag tinignan natin dito. Ayan. So, ito po yun. Ayan. Yung wifi na yan. Kung yung mapapansin, connected ako. Ayan. So, susubukan natin mag. Pero hindi siya, hindi ata siya nagko-connect. Hindi siya nagko-connect kasi masyadong mahina ang signal. Kaya, obtaining I P address siya. Ayan. Unsecured. Ayan, connected siya. So, kung mapapansin. Alright. So, eto. Wala kasing ano sa iPhone eh. Kung ano yung strength signal niya. Ah, wala. Tingnan natin. Ayan. Pero, I'm sure dyan yan connected. So, titingnan natin. Tingnan natin. Try natin mag-speed test na hindi nakakonect yan. Hindi pa nakakonect yung kable ha. Yan, hindi pa siya nakakonect. So, titingnan natin mag-speed test. Ayan, tingnan mo. forty-three. Ayan. one point two Mbps lang. Samantalang nasa thirty yung speed ko. Ayan, napakababa, di ba? Yan tinatawag natin na pure wifi mesh. Yan, oh, walang kable. Ayan, tapos ito yung speed test natin. Ito yung nakukuha niya. Ayan. Kasi dito sa area, malayo na. Mahina na yung signal na yon. Kaya ayan. Yan yung nakukuha niya. So yung upload niya is zero. Masyadong mababa. Okay. Ayan. Kasi siguro kung sa Android to makikita mo yung strength, siguro mga nasa one bar or something. Pero kaya nagpupula kasi connected yan pero sobrang ano siya, uh, low signal ang nakukuha niya. So ang gagawin natin, ikakabit natin siya ngayon. Ikakabit natin siya ngayon. Ayan, ikakabit natin siya. Ayan. So nakakabit na po siya. Ayan. Connected na po yan. Yan yung wire na galing doon kanina sa server. So, re-restart muna natin. Ayan. Restart natin. Ayan, nag-power na siya. So, hintayin lang natin na mag-connect.
Hindi ba? Ayan, kung yung papansin, napakalaki ng screen namin. Ito yung conference table namin. So, palaging nakalan. So, dahil magmi-meeting, magkakaroon ng wifi. Kaya, dinala natin ngayon para matesting. Okay? Kung mapapansin, napakababa kanina. Napakababa kanina. Ayan o, oh, one bar lang pala. Ayan, tingnan mo pag nag-okay yun, magko-connect. Ayan, nag-connect na siya. So, tingnan natin ha. So, ayan, naka-wired na siya. Wired mesh. Ayan. So, tingnan natin yung speed test ulit. So, kanina yan yung huli natin speed test. So, ngayon, tingnan natin. Ayan, kanya mapapansin, oh, diba? Kasi, uh, ang nakakonect dito is yung converge natin na lease line na up to fifty Mbps. I mean, fifty Mbps kasi lease line. Tapos, dahil may gumagamit, so, yan yung natitira. Diba? Kanina one lang, diba? Nasa one. So, ngayon nasa thirty-two na. Gamit yung ating, ayan, yung upload niya is umaabot ng fifteen. Dahil may upload, dahil ang dami nag-i-email tsaka gumagamit ng system, kaya bumababa yung upload. Pero tingnan mo yung download, diba? Tumaas. Uh, kumpara kanina, uh, one M B lang. Minsan nga hindi umaabot. Alright, so yan yung sinasabi ko na advantage kapag naka wired mesh. Ayan, katulad ng mga, yan, katulad ng mga cell site, may merong mga naka fiber mesh. Yan, kaya nyo papansin. Alright, so okay na yan. Gagamitin na nila yan. Tapos, gagamitin dito sa wireless. So, okay na yan. So, kahapon, tinesting namin to. Kaya pala ayaw mag-connect ng laptop kasi sobrang layo pala ng signal. Masyadong mahina yung sagap. Kaya, ang ginawa natin, tinrace natin yung isa na to. Tapos, ginawa nating wired mesh connection. Okay. So, let's go. So, okay na to. So, maraming salamat. Sana may na-share naman ako sa inyo. Iba talaga ang advantage kapag naka-wired. Okay? Kapag naka-mesh wifi ka, dapat ang magiging adjustment mo dun is hindi dapat ganun kalalayo ang mga mesh mo. Kailangan may nakukuha siyang four bar or, diba, usually five bar. So, dapat mga four bar or three bar siguro okay na yun. Pero hindi ganun ka-reliable yun. Dapat malakas talaga ang signal ng bawat isa't isa. Kaya dapat recommended wired mesh. Alright? T P-Link Deco. Alright? So let's go. Maraming salamat. God bless and peace. Sana may natutunan na naman kayo. Alright, let's go.